So, ayan po yung ano. Ano tawag? Ano nga to? Marcos ano? Marcos ano?
Marcos Twin Mansion.
In Twin Mansion.
Twin.
Twin Mansion po to. Yan. Twin kasi dalawang mansion po yan magkatabi. So tara, pasukin natin. Tingnan natin ang loob. Ayun na, tingnan mo. Kita mo. Ha? Ano naamoy ko?
May siga.
Oh, may dog pa. Ayun, oh. Papasukin natin ang dating bahay ng mga Marcos.
Mga Marcos. Pinagawa niya yan para kay Ronald Reagan, yung former president ng US.
Sir, sir. Ano nga po? <laughs> Ano? Tara. Nakakainis naman.
Pinagawa niya yan para dun sa kay
Ano, sir? Sir, pwede ko kayo ma-interview? <laughs> Sarado pala. So, yan, nakalock po. Hindi po tayo pwedeng pumasok dito. Ayan. Ayan. Hi, doggy. Hi. Sarado pala eh. Pero dun open, oh. Tinan mo. Ayun, bukas.
Taas.
Di, tinan mo, oh, bukas.
Alin?
Ayun, oh, bukas. Ayan, oh. Putulin ko muna to.
Pinara.
So, ayan na, oh. Kayo nang humusga kung may lumalabas. Pero creepy nga siya, eh, oh. So, ayan, dito po yung harap niya, oh. Ito po yung harap niya. Mansion. Lumang-luma na po yun. So, hindi po pwedeng pumasok dito. Super luma. Sir, ilang taon na ho itong ginawa?
1980s pa to eh. Early 80s, yung panahon ni former President Ferdinand Edralin Marcos.
Ayan, oh. Ito yung harap na isa pang mansion.
Ano pa yan? Entrance? Ito. Ay, para pala ano.